We are here in Brisbane. So hot now. Time check is five in afternoon. Three hours different from New Zealand. Three hours different from Philippines. Right? Ah. Bye. Oh. Okay guys, Brisbane, tropa. <laughs> Bago. Bago. Si kuya, taga Palmi din yun eh.
Taga Balmi. Ayun si kuya kanina nga sa harapan natin.
Oo. Oo. Taga Lucena siya.
Nag-elevator siya eh. O naglakad ako sa...
Nag-elevator din ako eh. Ay, nasa level three yata siya eh. Level three di pa.
Uy, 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 uy! Ang ganda ng airport dito guys, oh. Ba, grabe. Alala ko nung papunta ako New Zealand, ah, dito wala kaming pahinga.
Boarding na kami. Huling banat na ito. Mamaha.
Bigla ako nagtaka dito guys. Aba, biglang ano, dami ng mga Pilipino. Hindi ko alam kung saan galing sila. Aba, aba, ang ganda ng upo ko dito. Medyo maluwag na guys. Iba-iba. Oh, parang nagtrip papuntang Bicol. Ba, walong oras hanggang siyam na oras yata ang biyahe guys. Napakasakit na rin sa puwet. Oh. Yun, natanaw na ang Maynila. Oh, thank you Lord. Dito guys, masama ang pakiramdam ko sa aeroplano kaya hindi na ako tumayo para mag-C R. Kaya pagbaba ng pagbaba ko dyan, after immigration, nag-C R na ako. At yun, kinuha ko na yung maleta ko. Nagpasundo pala ako sa aking may bahay. Tapos sinama niya yung dalawa kong anak dahil kinabukasan ay magpapamedical kami. Naku po, Diyos ko po, hindi ko maintindihan kung saan sila nakapwesto. Yun, hanapan ng hanapan, may twenty minutes ako naghahanap. Nandun pala sila sa taas, wala dito sa arrival. Eto na, pinaspasan ko na ng lakad para makita sila. Dumating nga pala yung eroplano ko guys, alauna ng madaling araw. Kaya ako'y nagtataka, marami pa rin pasahero. So yan, naglalakad-lakad pa rin tayo at hindi ko pa rin sila makita. Ayun na, nakita ko na sila nandun sa isang sulok guys. Nabaguhan din sila kaya sila ay nalilito rin sa lugar. So yun, naglakad-lakad muna kami. Tuwan-tuwa, akala ko ay big boy na ang aking omeng. Oh, baby pa pala ito. Yun, medyo masaya na siya dyan. Happy-happy na siya guys.
Nakatulog.
Tulog yan ha. Tulog yan kanina.
Tagal umalis sa bus na.
Tagal.
Oh, for the first time lahat na rin nangyayari sa amin. Pero thank you Lord pa rin at safe ang travel namin at sa aking may bahay. At sabi ko nga ay enjoy na lang natin kahit medyo pagod na. So far, ngayon nagdadalawang isip ako kung mag-hotel kami or dyan na lang kami <laughs> sa airport. Libre naman siguro tumambay. Ako'y natutuwa sa aking bunsong are. Aba, ay nung sa video call eh, akala ko ay big boy na.
Nung pala eh, baby pa rin. Tatatlong taong gulang pa lang naman pala. Ko ay talagang hawak na hawak sa daddy. Miss na miss na rin niya ang kanyang daddy. Ay si daddy naman, naman siyempre. <laughs> Nako, nako, ay talagang ako'y gutom na gutom na din eh. Kaya siyempre may kasamang bata. Ano pang hahanapin natin? Siyempre Jollibee. Ayan, yung kinainan ko yan nung ako'y umalis. At ngayon sa pagdating ko, kakain na ulit din eh. Ko kahit nahihilo-hilo pa dito. Naalala ko nung ako'y paalis noon, dito ako kumain nga di guys. Tapos ako ay may baon lang sampung libo. Aba, may tira pa ako pagbalik eh. Ito ang aking maleta ay isa lang at wala namang mabitbit na marami.
It's eight niya ikaw. Anong basa mo? Anong basa mo?
Ano yun?
Anong basa mo dito?
Milk chocolate.
Blue.
Dairy, dairy milk.
Ano yung word?
Word yun.
Basahin mo.
Dairy.
Sa baba, yung sa puso.
Puso, I love you.
Yeah.
Oh, sana all nakakapag I love you. Uy, paiba-iba ng sasakyan guys. Iba talaga. Oh, siyempre, Grab yan. Akalain mo yun. Ang dami palang tao dito sa Pilipinas. Oh, ah, ah. Ako'y naninibago.
Ay, dito nga kami. Babalik pa. Pagod na si Omeng. Anong tagal?
Ito natin.
Wala ko eh. Hmm.
Shout out pala sa aking panganay na si Christine. Pinabili ko ng siopaw. Anong tagal? Yung para ang daming chat, hindi alam kung anong bibilhin flavor. Sabi ko, bahala ka na. <laughs> Dumating na pala yung Grab car namin. Pangalawa ang gara guys. Montero Sport. Ay bago. Ang galing. Pinanggagrab lang ni Manong. Shout out kay Manong. Dito pala guys, babalik pa rin kami dahil kailangan pa na isa pang test dahil full medical. So next week, babalik kami dito. Tapos tinatanong ko si Manong dito, Manong, sarili mo ba yung car mo? Sabi niya, boundary hulog daw, isang libo ang boundary niya. Araw-araw, oh, grabe ano. Swerte naman ni Manong. After niya mahulugan, aba. Ay, di kanya na yung unit. May Grab franchise pa siya. Nadala na kami guys sa taxi kasi sobrang managa sa presyo. Si Manong nga pala nagkamali ng pinpoint si Missus Kaya yun, doon sa kabilang Kabilang road siya nag-iintay dahil hindi namin alam. First time rin niya mag-grab up. Yun, sabi ni Manong tawag ng tawag, eh di at least nagkita pa rin kami.
Kailangan
Pala kung anong ipipin mo doon, ay di doon ka lang sa lugar na yun. Magpapahatid pala kami doon sa terminal na sakayan papuntang Batangas. Eto na guys, nakasakay na kami at on the way to Batangas na kami guys.
Dito kami sa Philippines.
Daddy, look, Dada. Daddy.
Oo.
Dada.
Dagat? Hindi man dagat yun.
Ay,
Wow!
Dada.
Ganda. Hotel condo.
Wow.
Condominium.
Anong pinagsasabi mo, Uming, na dagat? Wala naman dagat di yan. Puro building yan ha. Shout out pala sa pamunuan ng Batangas Pier. Aba, ah, salamat naman. Binago na ninyo ang daanan dito. Diyos ko po, kung ito pa yung dati ay awan lang. Baka ma-vlog ko pa rin ito. Salamat po sa inyo at agaran ninyong <laughs> nabigyan ng aksyon itong daanang ito ko. Nakita ko sa trending videos nung nakaraan. Aba, ay talagang para man ding pagtatamnan na ng ano, ng palay, ay nako, ay lugon-lugon ngayon, lalalim eh, parang pinaglubluban na ng mga ano eh, bulugan.
Ako'y mangha-mangha na naman sa bagong building ng P P A ito. Aba, ang ganda-ganda. Nasaan na kaya yung dating building dito? No, may magandang building na na-unsume ko. Sayang ang pondo na napagamit doon.
Abay, welcome ho sa Batangas ko. Parini ho kayo at napakaganda na ng pier din. Simple lang naman pero at least malinis na tingnan. At napakaganda. Ang inabot namin dito ang ticket guys, yung Starlight seven P M. Tapos yung ano, Montenegro alas otso.
Tapos yung
Aba, sabi nung teller eh, malilate po ng kalahating oras, so seven thirty expected na amin. Nako, ang kalaon ay nauna pang tinawag ang alas otso eh. Nahuli pa rin ng bahagya ang Starlight, pero ganun pa man ay nakakuha tayo.
Ako pala guys, may kukwento sa inyo. Noong ako'y binata pa, ako'y may nakaistoryahan dito sa Lumang Pier. Aba, kakaistorya ko ay siyempre ay alam nyo na, pag napaibig ng kwentuhan at huntahan, ayun, ay naiwanan ako ng barko. Kaya kayo guys ay iwas-iwasan ninyo yung pakikipagchismisan.
Ko.
Ako po, hindi magandang naidudulot. Joke lang po. Oko, ito na nga, tinawag din ng Starlight. Salamat po. Nako, ay sadyang ano, overload din pala sila guys. Kaya tara na, tingnan natin kung maganda ba. Ayun na, sobrang alon pala guys. Kaya binigyan kami ng mga plastic. Ito na guys, nakarating sa wakas. Thank you Lord at safe travel again. Touchdown Calapan. Thank you for watching. Please share and follow.